Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Buyax Lumayno. Ang kanya pong tanong ay, kailan daw pwede paliguan yung mga inahing baboy pagkatapos manganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patinio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy na kakatapos lang pong manganak, kung sila ba ay pwedeng paliguan o hindi. Yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, bago po sila manganak, ito po ay araw-araw po natin pinapaliguan nang sa ganon, ma-maintain po yung init ng kanilang katawan. Kasi nga, iba po yung temperature ng katawan ng baboy kaysa tao. Iba din po yung temperature ng katawan ng baboy kaysa ibang hayop. Medyo mas mainit yung katawan ng baboy kumpara po sa ibang hayop po mga kaibigan. Kaya, kailangan po nating paliguan yung mga baboy araw-araw. Lalo na kapag tag-init na po. At kahit na buntis po itong mga inahing baboy, mula bulog hanggang sila po yung manganak po mga kaibigan. Kapag sa araw ng kanilang kapanganakan, pwede po natin niyang paliguan. Kahit na yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan ay nagsisimula na po nagle-labor, ay pwede pa rin natin yan silang paliguan sa araw ng kanilang kapanganakan. Pag tapos po manganak yung inahing baboy po mga kaibigan, importante talaga na sila po ay ating maturukan ng Ruby Pinstrip. Isang vial po yan mga kaibigan. Nang sa ganon ay ma-prevent natin yung further infection doon po sa ating inahing baboy after nilang manganak. Atin silang uobserbahan. Kapag sila po ay nanghihina, walang ganang kumain, palati na pong nakahiga, yung kanilang katawan po ay medyo mainit po mga kaibigan, yan po yung ating babantayan after manganak yung ating mga inahing baboy. And then, after manganak yung ating inahing baboy ng mga kaibigan, ito po ay importante niyo pong gawin. Dapat ipadede niyo po yung mga biik doon po sa ating inahing baboy nang sa ganun, makuha po ng biik yung tinatawag na colostrum o unang gatas ng ating inahing baboy. Kapag nakadede na po yung mga biik sa ating inahing baboy, yung mga gatas po ng inahing baboy natin mga kaibigan ay lalabas po yan. Hindi po magkakaroon ng milk fever yung ating inahing baboy kasi nga po, yung gatas po niya ay nakukuha po ng mga biik. Isang sanhi po ng tinatawag ng paglalagnat ng ating mga inahing baboy pagkatapos manganak ay yung milk fever, yung hindi pagkalabas ng mga gatas na nag-accumulate lang doon sa loob. Kaya po, maninigas yung dede ng ating inahing baboy, sasakit po yan, at yan po ang cause ng lalagnatin po ating mga inahing baboy.
So, importante talaga na pagkatapos manganak yung ating inahing baboy, ayan po, ipapadede natin yung mga biik sa kanya. Day 1 hanggang day 3 po, mga kaibigan, uobserbahan natin yung ating inahing baboy kung wala ba siyang lagnat o wala bang pagkakaiba sa kanyang pangangatawan. Yung nanghihina, palaging nakahiga, hanggang aabot ng ikalimang araw. Pagdating na ikalimang araw po, mga kaibigan, kapag medyo masigla na po yung ating inahing baboy, no signs of infection, no signs of fever, o kahit anong senyales po, mga kaibigan, na hindi po nakanais-nais sa kanya, kung wala pa tayong makita na ganyan, pwede na po nating paliguan yung ating inahing baboy 5 days onwards o 5 days pataas po, mga kaibigan. Pagkatapos manganak yung ating inahing baboy, pwede na po natin silang paliguan. Para po yung pangangatawan ng ating inahing baboy ay ma-refresh na po siya. Para yung mga baho mula po sa mga placenta, mula po sa mga dugo, mula po sa mga secretion na lumalabas after nilang manganak, ay mawawala po yung mga amoy-amoy na yan. Kaya importante talaga, yung ating inahing baboy po ay mapaliguan natin 5 days onwards kapag walang signs of fever, walang signs of infection, at saka hindi po siya nanghihina. So araw-araw na po natin paliguan yung ating inahing baboy pataas. Yung mga biik naman po, mga kaibigan, kapag nililigo po natin yung ating inahing baboy, huwag muna nating basain kapag nililigo po natin yung ating inahing baboy. Normally kasi yung mga biik, kapag nililigo po natin yung ating inahing baboy, yung mga biik po ay pupunta lang po yan sa gilid, no po sa sulok, kung saan hindi po sila nababasa. So, kapag nililigo niyo po yung inahing baboy 5 days after ng anak, huwag niyo munang isali yung mga biik po, mga kaibigan. Basta inyong tandaan, kapag walang complication, no signs of fever, no signs of infection, pwedeng paliguan yung ating inahing baboy 5 days after ng nanganak po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po kung kailan pwedeng paliguan yung mga inahing baboy na bago pa lang panganak po, mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!